Yon, one hundred days to go at Pasko na. Namimili na ba kayo ng inyong pangdekorasyon? Kung Christmas tiangge ang hanap nyo, kilala dyan ang Dapitan sa Quezon City. Nagbabalik si Bien Manalo.
Talagang Christmas is in the air na. Aba eh, September pa lang, ramdam na ang simoy ng Kapaskuhan. Pagpasok pa lang ng Ber Month, abala na ang marami sa ating mga kababayan sa pamimili ng Christmas decors. Bakit hindi bisitahin ang sikat na tindahang ito ng Christmas decors sa kahabaan ng Dapitan sa Quezon City, kung saan maaari kang makabili ng quality yet affordable Christmas decors. At tiyak na makakadiskwento ka pa kung maramihan ang inyong bibilhin. Ang presyo ng nativity scene naglalaro sa five hundred pesos hanggang three thousand pesos depende yan sa laki. Ang presyo ng life-size Santa Claus naglalaro sa four thousand five hundred pesos hanggang twenty-eight thousand pesos depende sa laki at quality. Ang presyo ng Christmas tabletop nagre-range sa one hundred pesos hanggang one thousand pesos depende sa size. Ang parol na nagpapaningning sa ating Pasko mabibili sa halagang two thousand five hundred pesos hanggang six thousand pesos depende sa laki. Ang Capiz Lantern nagre-range sa two thousand five hundred pesos depende sa set. Ang hanging Santa Claus mabibili naman sa halagang one hundred fifty pesos hanggang one thousand two hundred pesos depende rin sa laki. Nagpaalala naman ng ilang nagtitinda ng Christmas decors sa tamang pangangalaga at kung paano makakatipid sa pagbili ng mga palamuti.
Pero if you want to s- extend yung lifespan, you can cover it with bubble wrap, manipis na tela, plastic, then itabi po. Focus on your team. Nire-recycle natin yung mga binibili natin, hindi tayo magagastusan. Uh, everyone, uh, come and visit our store here at Dapitan Tiangge, number thirty-two, Dapitan Street, Barangay Santa Teresita, Quezon City, where you can find affordable Santa displays.
At sa pagsisimula ng countdown ngayong araw, one hundred days before Christmas, sama-sama nating harapin ang bagong araw ng may ngiti at pag-asa. Ngayong Yuletide season, naway manaig ang tunay na diwa at simbolismo ng Kapaskuhan, ang pagmamalasakit at pagmamahal para sa kapwa. Bien Manalo para sa bayan.